Network News.
Dating congressman sa Camsur, tikom pa rin sa 271 million pesos flood control project sa Naga City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Paulo Papa ng RMN Naga.
RMN Live Report.
Tuluyan ang nalinawan ng kapitan ng flood-prone barangay ng Triangulo, Lungsod ng Naga hinggil sa malalaking flood control project sa lugar. Kahapon nakunan ng panayam si punong barangay Raymond Arevalo ng RMN Naga kung saan pinabulaanan nito ang 150 million pesos worth of flood control project na pinagawa ng DPWH sa Philworks Construction and Supply. Ngunit ngayong araw ay nagbigay linaw ang kapitan na tapos na pala ang proyektong ito na pinatayo sa Bitaogan Creek na pinalinisan na nga ng City Hall bilang natural waterway ng lungsod. Ilang oras matapos ang panayam ay bumisita ang ahensya at ang kumpanya kay Arevalo para sa ginawang coordination hinggil sa isang flood control project na nagkakahalaga naman ng 121 million pesos. Tinatayang 271 million pesos ang halaga ng dalawang proyekto sa barangay kung saan tikom ang bibig ni Vice Mayor Gabriel Bordado Jr., dating congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Nais sanang kunan ng payag si Bordado hinggil sa flood control project sa lungsod sa ilalim ng kanyang termino bilang kongresista. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, TatakRMN.